Ito, sabi niya, how to find us.
Naliligaw kami ni Agnes. Ah.
From Chinese General Hospital, turn left at the stop light, then right to Dimasalang.
Ah. Sabi, sakay kami ng Andok's. Ano to? Sasakay namin yung Andok's?
Dito daw tayo sakay sa ano?
Ah, dito. Saan ba yun?
Dito. Oh. Baba.
Ako, naliligaw na kami dito sa Maynila.
Papuntang Divisoria yun.
Tayo tayo dyan.
Tama, Dimasalang ano yun sa may Dangwa.
Ha? Sa may Dangwa?
Yun. Oo, Dimasalang.
Ayun nga, yung balihan na nga ng mga bulaklak ng sa uh,
Bulaklak. Yun yun, Dimasalang. Bilihan ng mga bulaklak kasi doon yung ano eh, malapit ano.
uh, pupuntahan namin yung apam. <laughs> Na kayo magkikita. Yes. Recto.
Sinasabi mo palang Chinese hospital.
Eh, sita no, bago. Kaya pala Chinese hospital, ano?
Chinese.
Kasi nandoon pala malapit.
Sana saan?
Saan ba yung Andok's? Ayun, doon niso, yung pababang jeep daw.